Salamat.
Ayan.
Salamat, dugo.
Why, guys? Salamat, Kapogi.
Oh.
Salamat, Kapogi.
Oh, pasalamat na.
Salamat po, blessing.
Team Zombie, amo.
Kay Team Zombie, salamat. Salamat. Dakal salamat.
Oh, rin Ken.
Go!
Ano pa?
Ali!
Banta, balu da. Puta. Yaw pengken.
Hello guys, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyo lahat. Hello, welcome po ulit sa ating panibagong pamaskong handog ng Team Zombie Year 2. Ito na nga po guys, pamimigay po tayo ng mga konting blessing sa mga kababayan natin dito sa barangay namin. Kaya ako'y nagpapasalamat kay Gor. Ayan ang si Gor, ayan. At siyempre sa mga sponsor po ng Team Zombie, maraming salamat po. Kaya ngayon, mamigay na po na tayo pamaskong handog ng Team Zombie Year 2. Okay, tara na guys. Okay na. Tingnan. Yan, next natin guys. Ito. Punta tayo sa ano, sa kabilang bahay. Okay, mag-alala guys, marami po ito yung bibigay namin ni Gor. Pamaskong handog. Kaya thank you, Gor. Ayan si Gor. Diba? Ayan.
Dito po kami sa may lugar,
Ano, Gor?
Sa magandang, sa mga bundok-bundok.
Oo. Sa mga bundok-bundok. Si Tita Marlene, ayaw niya yata ng bigas. Marami yata ang bigas.
Hindi, gusto niya, mamaya na lang.
Ha?
Gusto niya.
May ako na ipin. Uy. Last year, ala kayu, di ba? Popo ka, no? Ano yung matuay pa ka?
Ay, ikay pala ini. Edward! Edward! Mag-vlog ka pala.
Ay, kalambat na. Ngeni mu balo.
Wow, siyempre.
Wa. Eh, balo.
Uy, pala ini. Oji, watang lalo kami kwarta kanyan, kailangan.
Ay, Diyos ko, kung malta ku mu, dakal wari mami. Ngeni ku makwalta.
Salamat.
Ayan.
Salamat, dugo.
Why, guys? Salamat, Kapogi.
Oh.
Salamat, Kapogi.
Oh, pasalamat na.
Salamat po, blessing.
Team Zombie, amo.
Kay Team Zombie, salamat. Salamat. Dakal salamat.
Oh, rin Ken.
Go!
Ano pa?
Ali,
Ali!
Banta, balu da. Puta.